Gandang hapon po. Ako po si Michael V. Woo! Hindi po ako yun. Gamukha ko lang. <laughs> Sir Ricky, it's an honor to be here. At uh, na, etong etong babasahin ko, yung mga excerpts na to between uh, Direk Joel Amangan, Direk Ishmael. Talagang nakakatawa, nakakatawa at nagustuhan ko talaga. Kaya sana magustuhan niyo rin po. Uh, without further ado, simulan na natin. Teka. Hindi <laughs> Ay. Eto <laughs> na, totoo na. <laughs> so, we were shooting yung funeral scene. Pagkikwento ni Joel Amangan. Casting at crowd director. At kumanap din bilang pare. Umate na sa pelikula si Joel pero first time niya itong production work sa pelikula. Tatlong libing yun, kaya mahaba ang prosesyon. Nasa may dulo si Nagay. Take one lang dahil gagabihin na. Gumuhit si Isma sa lupa. Huh? Guy, sabi niya, guguhit ako dito. Naka-crane shot ako. Maglalakad kayo. Pagdating mo sa guhit, paglapit sa'yo ni Gigi, si Gigi Duenas, na gumanap na niya, paglapit sa'yo ni Gigi, luluha ka sa kaliwang mata natatakot ako. Sabi ko, Nora, dai, kailangan magawa mo. Gagawin ko po. Sabi, Ay, gagawin ko po. <laughs> sabi niya. Umpisa na. Action! Tamang-tama pagdating ni Nora sa guhit at paglapit ni Gigi, pumatak ang mga luha niya sa kaliwang mata. Napapalakpak ako sa husay. Naging Nora niya na ako after that. Noong umpisa, hindi kilala ni Ishma si Joel. Akala niya ako si Soxy Topacio. <laughs> hindi ako si Soxy. Eh bakit ikaw? Si Soxy ang kailangan ko. Sabi ko, kaya ko rin po. Kaya pinagbuti ko. Si Ishma ang nagturo sa akin how to crowd direct. At kung paano maging magaling sa pagkakas. Pag kailangan ng mga extra, kumukuha ko sa iba't ibang barangay. I need 50 sick people, sasabihin ni Ishma. I want to see the sickness, sasabihin pa niya. I have to see the disease. <laughs> Hindi pwede ang may hika lang, o sakit sa puso. Kailangan nakikitang malaki yung ilong, o may cerebral palsy. Isa-isa pinahilera -isa ko yung mga may sakit sa harap ni Ishma. O ito, sabi niya, pwede. O ito, disapproved. Hiyang-hiya ako. Sorry, iho ha. Sabi ko sa isang may sakit, hika lang kasi ang sakit mo. <laughs> One time, nagpahanap si Ishma ng batang maraming galis sa mukha. Para ito sa eksena ng karga-karga ng pulubing si Aling Pising, ang isang bata habang sumigisigaw siyang, Elsa, pagalingin mo ang anak ko. Ayaw ni Ishma na prosthetic lang. Gusto niya laging totoo. Nakahanap kami sa napakalayong barangay. O oh, ayan, Isma, sabi ko. May langib-langib pa yung ulo. <laughs> Nung panoorin ko naman later sa rashes, full shot pala. Hindi <laughs> naman nakita. <laughs> Ma'am, sabi ko kay Isma, ba't hindi mo pinakita ang sugat? It's not necessary. Sagot ni Isma. Kailangan alam mo kung anong necessary at kung anong hindi. Doon sa eksenang sumisilip sa labas ng kabaret si Chayong at inihintay yung paglabas ni Pilo, dinemonstrate niya kay Laura Centeno bilang si Chayong ang dapat gawin. O ganito, o ganito, sabi ni Isma. Ginaya naman ni Laura. Huwag mo akong gayahin. Una ni Isma kay Laura, bakla ako, no? <laughs> Less is more. Lagi rin bilhin ni Ishma sa lahat, sa kameraman, sa mga artista, sa production design. And give your best. This project is above all of us. This is people's money. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. <laughs> Mamaya na side comment. Panoorin nyo lang sa si Sunday. <laughs> Nakamadisgrasya ako. <laughs> anyway, tuloy natin. One time sa Himala, pagkikwento ni Joel. For today, we will do all the pondahan scenes. Sabi ni Ishma. Natapos. Nung nasa highway na kami pa uwi, lumapit sa akin si Warlight, yung assistant director. Sabi, may nakalimutang eksena, Joel. Sabihin mo kay Dere. Eh ako masunurin, second AD lang ako eh. Direk, sabi ko kay Ishma, may nakalimutan na eksena. Punyeta! <laughs> Hinampas niya sa akin yung writing table. Let's go back! Puro kayo mga inutil! Kinagabihan nag-impake ako. Ano ginagawa mo? Tanong ni Isma. Nag-impake po direk. Ayoko na po. Binato niyo ako ng mesa. <laughs> Mas kinanay ko, hindi ginagawa yun. Hindi ikaw ang binato ko, sabi niya. Si Warlight! Eh, ako po'y tinamaan! <laughs> Pag ikaw lumabas diyan, sabi niya, ipapahuli kita sa PC. Alam niya kasi na-aktivista ako noon. <laughs> Hindi na ako lumabas. <laughs> After that, we became close friends. Joel, sabi naman minsan ni Ishma, I need two big pigs. One black and one white. Para ito dun sa eksena ni Napilo at Chayong kung saan naghahalikan sila sa silong. Direk, sabi ni Joel, hindi po ako sa props. Sa actors po ako. There will be actors in the scene. Sagot ni Ishma, so trabaho mo yan. Nakahanap ako. Pagkikwento ni Joel, black at white. Malalaki. O Joel, sabi ni Ishma, ganito, while Pilo and Chayong are making love, The pigs have to create a sound. They have to react to the making love. Magre-react sila sa making love? Paano dire? That's your problem. You're the casting director. You have to make them act. So tinalian ko ng kawad. Yung bayag ng puting baboy. Kapos habang nagme-make love, sinachayong at pilo, Hinihila ko yung kawad. <tries> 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 sabi nung puting baboy. My God, Joel! Sabi ni Ishma. Ba't yung puting baboy lang? The other pig should react to. Direk walang bayad yung itim na ba? <tries> <tries> Babae! <-bye. tries> Maski na! So, tinalihan ko yung paa nung itim na baboy. Eh, umaangat lang yung paa pag hinihila. Hindi naman nagrari akin po tayo na babaeng baboy. Kaya ang ginawa ko, sinundot-sundot ko na lang ng matulis na patpat -pat na hindi nakikita sa camera. Li! Lee! Sabi ng babaeng baboy, maraming salamat po. You can do better than that! Grabe! Walang kapantay sa husay! Maraming maraming salamat po!